So, ayun na nga, quick update lang muna tayo sa isang member ng S B nineteen, no, si Pablo. So, ayun nga, kahapon nga sa Pilipinas is uh, nagkaroon siya ng kanyang uh, Manila tour, no, sa kanyang album na Alon. So, ayun na nga sa kanyang bagong release na album. So, ayun, dinumog nga ng mga taga-suporta ni Pablo, no. So, ayun, and isa nga doon sa highlight din is kinanta niya yung kanyang unreleased song. So, ang ganda. So, napakinggan ko din, napanood ko sa mga nagpo-post ng mga fans. So, ayun, ilalagay ko lang dyan yung video sa dulo. So, ayun, thank you. And syempre, stream natin yung kanyang uh, kanta, no, sa Spotify and syempre sa kanyang YouTube. So, ayun lang muna. Thank you!
Ulit na ulit, ulit, ulit. Sorry, sorry, sorry. Ulit, sorry, sorry. Pas, basta may music. Hindi, gusto ko gawin ko ng tama kasi ah, hindi pa siya nare-release. So, medyo kinakabahan ako. Gusto ko sana pag madinig ko ngayong araw na to, maayos ko siya makanta. Okay ba yun? Oh, take two, take two. Sige, isa pa, let's go!
Kilala ko ng mga yan. Pero ayun po, bago po dumako.